Hi guys! Ngayon nandito na tayo sa Kaalwan Campsite. At ito ang mango farm nila. Guys. Yan. Nakikita nyo guys, sa mga mangga nila ay puro mga nakabalot para maiwasan ang mga peste at mapahinog nila guys. Yan. Dito ngayon tayo sa garahe. Ayan guys. Ayan. Dito tayo magpa-park bago tayo umakyat sa campsite. Magbabayad lang tayo ng 50 pesos per head. Then, 100 sa day tour kapag ka nagpa-tour guide tayo. Pag sa gabi naman is 200 guys ang tour guide. Pwede nga rin pala tayo mag-iwan ng iba nating mga gamit na medyo makakabigat sa paglalakad natin papunta sa campsite. Silipin natin ang manggahan guys. Halika, puntahan natin. Ayan guys. Ayan. Yan ay mga nabalutan. Kay Lemuel. Ayan ay mga nabalutan guys. Ayan. Yan ay mga pinalalaki nila.
Ano pa lang yan, 72 days.
Yan guys, 72 days pa lang yan. Ngayon, ilang ano po, tinatagal nila bago sila pwedeng harvest?
115, 112.
115 to 112 days bago nila sila pitasin o i-harvest. And guys, puntahan natin sila. Puntahan natin yung tagabalot nila dito sa mango farm nila. Maganda ang paligid guys. Maliwalas. Yung mga nakikita nyo yan, hindi naman basura yan guys, kundi pambalot nila ng mangga. Mga nahuhulog na papel guys.
Ayan guys, ganyan ang kahirap bago nila i-harvest ng ilang araw. Ayan, iisa-isa nila guys sa mga bunga para maiwasan na sa peste, sa mga paniki at iba pang pwede makasalanta sa bunga.
Guys, silipin natin kung gaano kalawak ang kanilang mango farm. Halika guys, samahan niyo ako.